Mga pinili ng Diyos, pakinggan ito. Ang iyong mga salita ay hindi basta salita. Ito'y mga susi na bumubukas ng pinto sa pagpapala o pagkasira. Hindi ito palamuti ng wika. Sinasabi ng Kawikaan 18 verse 21, ang dila ay may kapangyarihan ng buhay at kamatayan. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang. Ang lahat ng lumalabas sa iyong bibig ay may epekto sa iyo, sa iba, at sa kinabukasan mo. Ngunit ang nakalulungkot, marami sa atin ang naging alipin ng sariling mga salita. Narinig mo na ba ang sinasabi ng iba? "Hindi ko kaya. Palagi akong malas. Walang pag-asa." Narinig mo na rin bang sinasabi mo ito sa sarili mo? Mga pinili ng Diyos, tanungin mo ang sarili mo ngayon. Ikaw ba'y naging tagapagsalita ng buhay o taga-ani ng kamatayan? Huwag kang magtaka kung parang walang nangyayari sa buhay mo. Hindi mo pa ba napansin? Ang buhay mo ay sumasalamin sa mga salitang binibitawan mo. Parang magsasaka, ang iyong mga salita ang binhing inihahasik mo araw-araw. Kung ang itinanim mo ay pagdududa, takot at negatibismo, huwag kang magulat kapag ang inani mo ay kabiguan at panghihinayang. Ngunit narito ang mabuting balita. Hindi pa huli ang lahat upang baguhin ang ani ng iyong buhay. Tinatawag ka ngayon ng Diyos upang bawiin ang iyong tinig at gamitin ito sa tamang paraan. Isipin mo ang lakas ng impluwensya ng iyong salita. Sa Genesis 1, nang sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag," nagkaroon ng liwanag. Tinuruan niya tayo ng isang mahalagang prinsipyo. Ang mga salita ay may kapangyarihang lumikha ng bago. Kung kaya niyang gawin ito, bakit hindi mo rin magamit ang iyong salita upang magbago ang iyong buhay? Ngayong araw na ito, hinihingi ng Diyos na piliin mo kung ano ang iyong sasabihin. Magpapasya ka bang ipahayag ang buhay o magpapatalo ka sa negatibo? Ang iyong tinig ay hindi ordinaryo. Ito'y bahagi ng kanyang plano upang ihatid ka sa tagumpay. Sinasabi niya sa iyo ngayon, "Anak, magsalita ka ng buhay." Mga kapatid, huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ito. Huwag mong hayaang ang mga lumang salita ng kawalan ng pananampalataya ang magdikta ng iyong bukas. Sa halip, tumayo ka at sabihin ng malakas, "Ako ay anak ng Diyos. Ako ay pinagpala. Ako ay higit pa sa mananagumpay."
Simulan nating baguhin ang ani ng ating mga buhay sa pamamagitan ng ating salita. Ngayon din, handa ka na bang magsalita ng buhay? Isang araw, si Juan, isang simpleng manggagawa, ay umuwi na puno ng pagod at pagkadismaya. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili, "Hanggang dito na lang talaga ako. Wala akong mararating." Ngunit isang matandang kapitbahay, si Mang Ruben, ang nakarinig sa kanya. Napangiti si Mang Ruben at nagtanong, "Alam mo ba na ang bawat salitang binibigkas mo ay may kapangyarihang magbago ng iyong buhay?" Pinaupo ni Mang Ruben si Juan at binuksan ang Biblia sa Mateo 12:36. Binasa niya ang, "Sapagkat sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng mga tao ang bawat salitang walang kabuluhan na kanilang sinabi." Napaisip si Juan, "Ganun pala kahalaga ang aking mga salita? Hindi ba't simpleng nasabi ko lang iyon dahil sa pagod?" Pero sinabi ni Mang Ruben, "Hindi lang iyon basta sinabi, Juan. Ang iyong salita ay parang binhi. Isipin mo ito, Juan," sabi ni Mang Ruben. "Kapag sinabi mong, 'Wala akong mararating,' nagtatanim ka ng binhi ng kawalan ng pag-asa. Pero kung sasabihin mo, 'Kakayanin ko ito,' nagtatanim ka ng binhi ng pananampalataya." Napatingin si Juan sa mga tanim ni Mang Ruben, mga puno na punong-puno ng bunga. "Gusto mo bang maging ganyan ang buhay mo? Punong-puno ng ani?" Habang nag-uusap sila, itinuro ni Mang Ruben ang Kawikaan 4:23. "Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dito nagmumula ang mga bukal ng buhay." Napaisip si Juan, "Kung ang puso ko ang pinagmumulan ng buhay, paano ko babaguhin ang laman nito?" Sinabi ni Mang Ruben, "Simulan mo sa salita. Kapag binago mo ang sinasabi mo, binabago mo rin ang iyong puso." Ibinahagi ni Mang Ruben ang kwento ng anak niyang si Ana na nawalan ng trabaho. Sa halip na magreklamo, araw-araw niyang sinasabi, "Alam ko, may mas magandang plano ang Diyos para sa akin." Sa loob ng ilang linggo, nagkaroon siya ng mas magandang trabaho kaysa dati. Tinanong ni Juan, "Sa tingin mo ba, kaya ko ring gawin iyon?" Sagot ni Mang Ruben, "Oo, Juan, kaya mo. Magsimula ka lang." Ngunit inamin ni Juan, "Paano ko babantayan ang aking mga salita kung minsan ay kusang lumalabas ang negatibo?" Tumango si Mang Ruben, "Lahat tayo, Juan, ay may ganitong hamon. Pero simulan mo sa maliit. Kapag nahuli mong negatibo ang iyong sinabi, palitan mo agad. Halimbawa, imbis na 'hindi ko kaya,' sabihin mo, 'Makakaya ko ito dahil kasama ko ang Diyos."
Itinuro ni Mang Ruben ang simpleng panalangin. "Salamat, Panginoon, sa araw na ito." Sabi niya, ang pasasalamat ay parang ulan sa tuyong lupa. Kapag natutunan mong magpasalamat, makikita mo kung paano mababago ang pananaw mo sa buhay. Sinubukan ito ni Juan at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang kapayapaan. Si David, sabi ni Mang Ruben, ay isang taong laging nagpapasalamat kahit nasa gitna ng pagsubok. Lagi niyang sinasabi, "Purihin ang Panginoon. Kung kaya niyang gawin ito, kaya mo rin." Napaisip si Juan, kung ang mga bayani ng Biblia ay nagtagumpay sa pamamagitan ng kanilang salita, bakit hindi ko subukang gawin din iyon? Sa payo ni Mang Ruben, sinubukan ni Juan na magsulat ng limang positibong deklarasyon. Sinimulan niya sa, "Ako'y pinagpapala ng Diyos" at "May magandang plano ang Diyos para sa akin." Paulit-ulit niyang binigkas ito araw-araw. Sa paglipas ng panahon, napansin niyang nagbabago ang kanyang pananaw, puno ito ng pag-asa at kumpiyansa. Lumipas ang buwan at si Juan ay nagtagumpay sa kanyang trabaho. Ang dati niyang madilim na pananaw ay napalitan ng liwanag ng pag-asa. Sa isang panalangin sinabi niya, "Salamat, Panginoon, sa pagbibigay sa akin ng bagong simula." Ngumiti si Mang Ruben mula sa kanyang bakuran. Ang kanyang simpleng paalala ay nagtanim ng bagong binhi sa buhay ni Juan. Ngayon, ikaw naman, anong mga salitang nais mong itanim sa iyong buhay? Ang pananampalataya ay parang apoy, kailangang pangalagaan at lagyan ng gatong. Ngunit paano mo ito mapapanatiling buhay sa gitna ng pagsubok? Isipin natin si Josue, ang lider na humalili kay Moises. Sa harap niya ang napakalaking hamon ng pag-akay sa mga Israelita papunta sa lupang pangako. Hindi ba't maaari siyang panghinaan ng loob? Ngunit ang kanyang pananampalataya ang naging apoy na nagdala ng tagumpay. Bago pasukin ni Josue ang Jericho, narinig niya ang pangako ng Diyos. "Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot ni panghinaan ng loob, sapagkat kasama mo ang Panginoon mong Diyos saan ka man magpunta." Josue chapter 1 verse 9. Sa halip na mag-alinlangan, pinanghawakan niya ang salitang ito. At sa pamamagitan ng pagsunod sa Diyos, nakita niyang gumuho ang makapal na pader ng Jericho. Paano nagtagumpay si Josue? Hindi niya sinabi, "Hindi natin kaya, napakalakas nila." Sa halip, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magmartsa ng may pananampalataya. Ang kanilang mga sigaw ng tagumpay ay naghatid ng milagro. Sa buhay mo, anong Jericho ang kailangan mong harapin? Ano ang sinasabi ng iyong pananampalataya tungkol dito?
Ang iyong Jericho ay maaaring isang pagsubok na tila imposibleng malampasan, isang problema sa pamilya, utang na hindi mabayaran, o takot sa hinaharap. Ngunit alalahanin mo, ang pader ng Jericho ay hindi bumagsak dahil sa lakas ng tao, kundi dahil sa pananampalataya sa Diyos. Kaya, paano mo ihahayag ang iyong tiwala sa Diyos sa gitna ng laban mo? Si Josue ay hindi nagtagumpay dahil siya lamang. Kasama niya ang Diyos sa bawat hakbang at pinangunahan siya ng tiwala sa pangako ng Panginoon. Ganito rin sa iyong buhay. Hindi mo kailangang harapin ang iyong mga laban ng mag-isa. Ang Diyos ang iyong kasama at sa Kanya, ikaw ay laging may tagumpay. Isang araw, tukuyin mo ang iyong sariling hamon. Isulat ito sa papel. Sabihin mo sa iyong sarili, "Hindi ako nag-iisa. Ang Diyos ay nasa akin at ang aking Jericho ay babagsak." Ulitin ito ng may pananampalataya. Sa bawat deklarasyon, mararamdaman mong lumalakas ang apoy ng iyong pananalig. Tulad ni Josue, ang sekreto ng tagumpay ay ang pagsunod sa Diyos at ang pagsasalita ng pananampalataya. Kung siya ay nagreklamo o nagduda, maaaring hindi nila nalampasan ang Jericho. Kaya, sa tuwing ikaw ay may takot, alalahanin mo ang halimbawa niya. Ano ang gagawin mo upang sundan ang landas ng pananampalatayang kanyang tinahak? Ang bawat pader na bumagsak ay isang pahayag ng kapangyarihan ng Diyos. Sa buhay ni Josue, ito ay literal na pader. Sa buhay mo, ito'y maaaring pader ng pagdududa o kawalan ng pag-asa. Ano kaya ang mangyayari kung ang bawat salita mo ay isang deklarasyon ng pananampalataya tulad ng kay Josue? Ngayong araw, subukan mong magsalita ng positibong deklarasyon sa iyong buhay. Sabihin mo, "Ang Diyos ang aking kasama, kaya ko ito." Gawin mo ito tuwing umaga, tulad ng mga Israelitang nagmartsa sa paligid ng Jericho. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa tagumpay. Sa wakas, tulad ni Josue, mararanasan mo ang bunga ng iyong pananampalataya. Ang mga pader ng Jericho sa iyong buhay ay babagsak at makikita mo ang kamay ng Diyos na kumikilos. Kaya't, kapatid, anong mga pader ang handa mong patumbahin sa pamamagitan ng iyong pananampalataya at positibong deklarasyon? Ang paggamit kay Josue ay nagbigay diin sa pagsunod, pananampalataya at deklarasyon sa harap ng matinding hamon. Isipin si Noe, isang lalaking matuwid sa paningin ng Diyos. Sinabihan siya ng Diyos na magtayo ng isang malaking arko dahil darating ang baha na lilipol sa lahat ng buhay sa lupa. Subalit, matapos niyang simulan ang proyekto, walang ulan na bumagsak sa mahabang panahon.
Isipin ang hirap ng paghihintay habang pinagtatawanan siya ng mga tao sa paligid. Sa gitna ng paghihintay, maaaring naramdaman ni Noe ang pagod at pagdududa. Ngunit sa Genesis chapter 6:22, mababasa natin, ginawa ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos. Sa kabila ng kawalan ng ulan at pangungutya ng mga tao, nanatili siyang tapat at sumunod sa Diyos. Isipin mo kung gaano katagal ang proseso, 120 years ng pagtayo ng arko. Walang senyales ng ulan, ngunit patuloy na nagtitiwala si Noe. Sa ating buhay, minsan parang walang nangyayari kahit nagsusumikap tayo. Ang tanong, handa ka bang magtiwala kahit hindi mo pa nakikita ang sagot? Sabi sa Hebreo 11 versikulo 7, sa pamamagitan ng pananampalataya, si Noe, nang bigyan siya ng babala tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, ay gumawa ng isang arko upang iligtas ang kanyang sambahayan. Ang kanyang pananampalataya ang naging susi upang siya ay maging kasangkapan ng Diyos sa pagliligtas ng buhay. Sa bawat araw ng paggawa ng arko, maaring tinatanong ni Noe, kailan darating ang ulan? Ngunit pinili niyang magpatuloy. Minsan, ang pagkakaantala sa katuparan ng pangako ng Diyos ay sinusubok ang ating pagtitiwala. Ang tanong, susuko ka ba o magpapatuloy kang magtiwala? Sa Genesis 7 versikulo 16, nang tuluyan ng pumasok si Noe at ang kanyang pamilya sa arko, isinara ng Diyos mismo ang pinto. Ang kilos na ito ay patunay na tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Paano kaya kung ikaw ay manatiling matapat hanggang sa isara ng Diyos ang pinto ng sagot sa iyong panalangin? Nang bumagsak ang ulan, nakita ni Noe na sulit ang kanyang pagtitiwala at pagsunod. Sa ating buhay, ang katuparan ng mga pangako ng Diyos ay maaaring dumating sa oras na hindi natin inaasahan. Ngunit ang bunga nito ay higit pa sa ating inaasahan. Matapos ang baha, gumawa ang Diyos ng tipan kay Noe sa pamamagitan ng isang bahaghari. Sa Genesis 9:13, sinabi ng Diyos, "Aking inilalagay ang aking bahaghari sa ulap at ito'y magiging tanda ng tipan sa pagitan ko at ng lupa." Ang bawat paghihintay ay nagtatapos sa pangako ng Diyos. Sa buhay mo ngayon, ano ang arko na pinapagawa sa iyo ng Diyos? Anong mga bagay ang hinihintay mong dumating? Tandaan mo, ang iyong pagtitiwala at pagsunod ay nagdadala ng tagumpay na hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa mga taong nasa paligid mo. Kapag dumating na ang ulan sa buhay mo, makikita mo na ang bawat araw ng paghihintay ay sulit.
Tulad ni Noe, ang iyong pagtitiwala sa Diyos ang magdadala sa iyo sa lugar ng kaligtasan at tagumpay. Kaya kapatid, tanungin mo ang iyong sarili. Handa ka bang magtiwala sa Diyos kahit hindi mo pa nakikita ang ulan? Ginamit si Noe upang ipakita ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng matagal na paghihintay at kawalang katiyakan. Mga kapatid, ngayong narinig mo ang katotohanan tungkol sa kapangyarihan ng iyong salita, ano ang pipiliin mong sabihin sa iyong buhay? Ang bawat salita na iyong binibigkas ay parang binhi, handang tumubo at magbunga. Ang tanong, anong uri ng binhi ang itatanim mo ngayong araw? Ang iyong salita ay hindi ordinaryo. Sabi sa Kawikaan 18:21, ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Ang dila mo ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring magdala ng buhay o pagkawasak. Kaya't ngayon pa lang, simulang gamitin ito upang maghasik ng buhay, pag-asa at tagumpay. Nakita natin sa Biblia kung paano binago ng mga salita ang direksyon ng mga buhay ng mga bayaning tulad ni David, Josue, Noe at Hana. Kung kaya nilang gawin ito sa pamamagitan ng pananampalataya, paano pa kaya ikaw? Tandaan, ang parehong Diyos na tumupad ng kanilang mga pangako ay siya ring Diyos na kikilos sa iyong buhay. Simula ngayon, bantayan mo ang iyong dila. Kapag may lumabas na negatibong salita, agad mo itong palitan. Sa halip na sabihin, "Hindi ko kaya," sabihin mo, "Kaya ko, sapagkat ang Diyos ay kasama ko." Sa tuwing gagawin mo ito, unti-unti mong mapapansin ang pagbabagong nangyayari sa iyong pananaw, kilos, at sa iyong paligid. Alam kong may mga pangako ang Diyos na tila matagal nang dumating. Ngunit tulad ni Abraham, David o Hana, ang iyong pananampalataya sa panahon ng paghihintay ang magpapakita kung gaano kalaki ang tiwala mo sa Diyos. Magtiwala na kahit hindi mo nakikita, ang Diyos ay gumagawa. Huwag kang manatili sa alam mo lamang. Isabuhay mo ang kapangyarihan ng iyong salita. Magsimula ka ngayong araw. Sabihin mo, "Ako'y pinagpala. Ako'y anak ng Diyos. Ako'y pinili para sa tagumpay." Ulit-ulitin mo ito hanggang maging natural na bahagi ito ng iyong pananalita. Ano kaya ang magbabago sa buhay mo kung araw-araw mong gagawin ito? Kapag natutunan mong gamitin ang iyong salita upang itanim ang pananampalataya, mararamdaman mo ang isang hindi maipaliwanag na kapayapaan.
Sabi sa Filipos 4:7, "At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus." Ngayong araw, sabihin mo ito ng malakas. Ako'y pinili ng Diyos. Ako'y pinagpala, hindi isinumpa. Ako'y higit pa sa mapagtagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Ang mga pangako ng Diyos ay matutupad sa aking buhay. Sa bawat pagbigkas nito, damhin mo ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa iyong puso at isipan. Ang pagbabago ng iyong salita ay ang unang hakbang sa pagbabago ng iyong buhay. Hindi ito madali, ngunit tandaan mo, ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto sa iyong hinaharap. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang, kaya't huwag kang matakot. Ano ang pipiliin mong sabihin bukas, sa susunod na linggo, at sa buong buhay mo? Mga kapatid, ikaw ay tinawag upang mabuhay ng may layunin, may pananampalataya, at may tagumpay. Gamitin mo ang kapangyarihan ng iyong salita upang mabuhay ayon sa plano ng Diyos. Kung naniniwala ka rito, sabihin mo ng malakas, "Amen." Ngayon, simulan mo na ang iyong paglalakbay ng pagbabago at hayaang makita ng mundo ang himalang gagawin ng Diyos sa iyong buhay.